maglalaro muna tayo ng badminton. Makakalaban natin si Krian. Ang tatak na natin ay sibo, yung malangis. Ayun o. Sibo. Sibo, raketa. Let's go.

score Tuat pula Tuat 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 nak tuah Oh, ki Oh, all two. Score. <laughs> Three two. <Dali> <coughs> ito two Manalo. Sumakit pa ako. Sumakit. Five-two. <laughs> Ayaw mula pa. M G -g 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 no, G -g -g okay. four e. ako eh. <laughs> <laughs> ano? Pagpigay. Sumakit. Sumakit Sumakit. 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 ano. Dali Dali rin. Sumakit. sumakit. <laughs> Oh, ano? Limba sa sakit ng atoo ko. <laughs> bigat Okay. Hey. Sihira, eh, boy. Ang pangit. Suggest naman kayo kung um, ano maganda. Bas time kasi namin gumamit. Ayun mm -mm. mm -mm. guys yun. Dapat talaga original yung raketa. Kasi sumasala yung <laughs> so, Ayan, may nabil eh. Kaya lang ice cream and ice cream pop at sa tapang ng sorbetes ice cream daw ice cream ano pili ka dun ayun guys mamaya manat maiibibili na ang papaya tin dalawin ooy para ano bau angin ini udah memang Wala. Wala ni. Puro lagi timbun tu sa saging ay. Kaling eh, seryoso. Ano sa champion na? Ito so, Alam mo guys. Ay, <laughs> Time course. May bibili kasi. Good. May food. No Badin ka pala, ikaw pala <laughs> Ikaw, meron. Yeah, ikaw mo naman yung mga tiram, naman. Tawang mga professional talaga magawa ng mga ganito. Professional. Ayun no? o. Ang bakla eh. Oo. Ang bakla. Ang bakla. Ang bakla. Ang bakla. Ang bakla. Ado. Lalo na yun. Bula ka na yung ano. Video, video man natin. Parang manitin. Nako. No. Oo. Oh, hindi na. Natuntet, natuntet. Isa pa. Galingan na. Mm -hmm. At natun. Okay. Oh, Ako ah. nag-i... Ginagawa yung sipa. Ayan na. Sipat Ay, minto lang na natin. Bawalan double ano. Dal eh. Hindi ako masyadong magaling dito ha. Hindi ako masyadong magaling kasi nga. Dito yun ang sports ko. Ang sports ko sa okay. akin. Taekwondo. <laughs> <laughs> Patay ka dyan. Patay ka dyan. Hindi <laughs> <Patay> ka lang maroon tumama. Tumama. Ang meta ka maroon.